Happy birthday!
Make a wish. Bilis naman.
Nitong nakaraang June 13 ay ipinagdiwang ni John Estrada ang kanyang ika-51st birthday. Kahapon sinelebrate ng pamilya ang kaarawan ng aktor, isang simpleng salo-salo sa isang restaurant ang pinagsaluhan nilang pamilya. Labis naman ang kaligayahan ni John at kumpleto ang kanyang mga anak kay Janice De Belen na sila Ina, Kayla, Yuan at Moira at anak nila ni Priscilla na si Anechka.
Taray, mukhang 35.